Ang dragon fruit na nagmula sa Central America ay tinatawag bilang isang superfood dahil mayaman siya sa nutrisyon at antioxidants. Ang balat ng tropical fruit na ito ay mayroong isang matingkad na pinkish red na kulay. Ang prutas na ito na mababa sa calorie, mayaman sa sustansya at antioxidant ay kinokonsidera bilang isang magandang alternatibo sa maraming prutas. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkonsumo ng dragon fruit ng regular ay maaaring tumulong sa pagkontrol sa diabetes, sa pagpapalakas ng kalusugan ng puso, at pagkontrol sa kolesterol. Ito rin ay binebenta sa porma ng pulbos na maaaring gamitin sa paggawa ng flavored yogurt at smoothies. Sa video na ito, ating susuriin ang mga nakakamanghang benepisyo ng dragon fruit. Simulan na natin!